Hi guys!
Hi guys! So, pupunta kami sa Banwa ngayon.
Sa peryahan. So, magtitingin lang kami, hindi kami maglalaro.
Abangan nyo guys! Let's go!
Go! Samahan niyo kami! Oh, let's go!
Yan guys, pinagmasdan muna namin ang paligid. May mga batang naglalaro sa loob ng net na may mga ball. Daming tao guys, oh. Napakaraming tao ngayong gabi guys. Nagpunta kami dito dahil gusto namin ma-experience ng mga bata kung anong meron sa peryahan. Yan guys, nag-vlog yung mga bata, hindi namin alam. Daming tao guys. Tinry namin na magtaya ng perya. Naglabas ako ng ano dyan guys, ng one hundred pesos kung anong gagawin namin sa one hundred pesos. Low budget ng dala namin guys dahil hindi kami, hindi purpose namin ang magtaya ng perya. Yung purpose namin dyan is magala kami at ma-experience ng mga bata. Yan guys, yung one hundred pesos ko, tinry ko na magtaya. Kung swerte or malas, ayan. Yan. Kaso, yung lumabas naman is wala sa tinayaan, tinayaan kong <laughs> baraha, kaya natalo kami. Meron ako natirang twenty pesos. Ay, hindi na namin pinagpatuloy ang paglalaro. Dahil pag once na malas ka, malas ka talaga. Kaya, dito na lang kami ni Bunso, play na lang para ma-experience siya sumakay sa sasakyan niya. Nilibang-libang ko pa siya para hindi siya, hindi siya matakot. Eh, pero ganun pa rin, natakot pa rin siya. Kaya si ate na lang ang sumakay ng yung kuching-kuching yan, yan. Ang saya-saya niya dahil na-experience niya. First time niya sumakay dyan. Niyaya yan si Bunso, pasayaw-sayaw lang si Bunso. <laughs> Tapos nakita namin to. Ayan. Ang saya-saya ng mga bata sa loob, may mga bola. Tapos natutuwa si Bunso habang nag, habang nakatingin. Kaya ginawa namin, pinasok namin siya doon. At dalawa sila ni ate niya para magbantay sa kanya kasi baka, baka kasi matumbahan siya ng mga batang ano dyan sa loob, oh, ang bibo-bibo.
Yan. Natutuwa naman siya guys. Gustong gusto niya ang mga ball. Yan, gusto maglaro siya ng ball. Kasi yung ayaw niya, yung ano, palundag-lundag, masyadong malakas pag sabay-sabay yung mga batang lumulundag. Natatakot siya. Yung mayakap siya kay ate niya. Yan. Ang ginawa ni ate niya, <laughs> kinakarga na lang siya. Punta sila sa ano, sa, sa tabi para hindi masyadong malundag. Yan. Binigyan siya ng ball. Nililibang siya ni ate niya. Kuha na si ate niya ng ball, binibigay sa kanya. Yan. Nalilibang naman siya dahil iba-iba yung mga ball, sasari yung mga designs, yung kulay. Gusto din <laughs> sana tuma-, tumalon ni ate. Gusto din niya tumalon, no? Ayun, tinry niya. Kaso, ayan, oh, natutumba lang siya. <laughs> Pinagtatawanan siya ng mga ate niya sa labas. Kinarga na lang siya ni ate niya kasi natatakot siya. Lagi siya natutumba. Ayan. Tinry siya ni ate niya, ano, na, na huwag matakot. Kinukumbinsi siya ni ate niya, talon-talon daw sila para hindi siya matakot. Pero ganun pa rin. Ayun, diyakap siya kay ate niya, takot siya. Pag mahina lang yung lundag, hindi siya takot. Pero pag maka-, malakas na yung lundag, lalo na magsabay-sabay, maglundagan yung mga bata. Ma, ano, ano na yan, ang medyo kumalma na kasi medyo napagod na yung mga lalaki. <laughs> O, patakbo-takbo na lang. O, dito lumakas yung ano, yung mga lundag-lundag nila. Yun, hindi na tuloy makabangon si ate. <laughs> Pati si Bunso nakahiga na. Ay, hindi na siya makausad sa tabi kasi nakalundag-lundag na sila, oh. Si Bunso hindi na makaupo nga, oh. Mm. <laughs> Kinaka-, kinakarga na siya ni ate niya para hindi siya matakot. <laughs> Punta siya sa tabi para hindi matakot si Bunso. Ayan, kuha na lang ng bola. Diyan na lang kayo sa tabi. Pero gusto ni Bunso maglaro. Ayaw na lang yung malakas na lundag. Kasi na ano, napapalipad siya. <laughs> Natatakot siya sobrang malakas. Ayan. Enjoy much naman ng mga bata, guys. At least na-experience nila kahit minsan lang. Ayan. Gusto na sanang lumabas ni Bunso, kaso hindi pa tapos yung oras nila. May oras yan, guys, tapos may entrance pa pagpasok dyan. Enjoy na enjoy yung mga bata. Mga, <laughs> may maliit doon, oh. Malakas kasi yung lundag, hindi makakano mga bata natutumba, yung maliliit na bata. Yung mga malalaki, kaya nila makipagsabayan. Eh, yung mga ganyan, kaya ni Bunso. Kailangan pa talaga may bantay. Ayan, oh. Gusto na talaga sana maglaro.
Gusto niya, gustong gusto niya. Kaso, pag malakas yung lundag, napapayakap siya kay ate. Yan yung bantay, oh, naka-blue. Ah, siya yung magsisenyas mamaya pag tapos na yung oras. Ayan. Tinay talaga ni Bunso. <laughs> Ang lalaki kasi ng mga kasama nila. Malakas lumundag. Ayan, sige da. Nagsabayan sila lumundag. Hindi na makatayo si Bunso. Mayayakap na naman uli yan kay ate niya. Hmm, uroy, natumba na tuloy. Sobrang lakas ng lundag. Hmm. Oh, napatay, napaano bigla. Tayo na naman, yakap na naman siya kay ate niya. Napalakas yata ang lundag. Yakap naman siya ulit. <laughs> Natatakot na siya. Ayan. Oh, yan Spider-Man na ball. Ay, nahulog. Lundag na naman sila ulit. Nahihirapan tuloy si ate sa kanya. Ari, yan na. Oh, medyo kumalma. Nakaupo na yung mga kuya. Isa na lang yung ano, palundag-lundag. Medyo mahina yung lundag. <laughs> Reaction ni Bunso. Oh. Reaction niya. Oh. Aroy, ano na reaction niya? Aroy, kita mo? Masaya naman siya. <laughs> Konting takot lang meron siya. <laughs> Aroy, oh, aroy, palundag-lundag pa siya kasi hindi na lumulundag eh. Yan guys, thank you for watching. Hanggang sa ulitin. Bye-bye!